Tulo ka mga punong barangay, kauban ang mga stand-up comedian nagikan sa Cebu, maoy nakapahugyaw sa mga barangay upisades sa gihimong ABC Night 2013 dito sa Hacienda Santa Ana, Barangay Palampas ni atong Oktubre 30, 2013. Ang mga punong barangay mao sila si Sadilito Gadiane sa Barangay San Juan, Pakito Abadyes sa Barangay Punaw, o Yoyong Lagoda sa Barangay 4 ang nanayaw uban sa sexing mga stand-up comedian. Makita sa TV screen ang tulo mga talentadong punong barangay kinsa dili usab magpapildi sa mga stand-up comedian. Si punong barangay Gadyane, nga murag bata ang ikugos gugos ni Katrina Halimaw o sa kabayot, nindot siyang lantawon kay muras yag babayi kaysa babayi nga murag bayot lantawon. Ang San Carlos City Band nga gidumala sa lokal nga kagamhanan sa siyudad sa si San Carlos usa usab sa nag-entertain sa mga barangay officials, pinaagi sa mga nindot nilang mga awit. Ang ABC Night usa sa mga kalihukan nga nakahan ay sa kapistahan sa patron na si Senior San Carlos de Borromeo. Matod pa ni SP member Mark Qui, presidente sa Liga ng Mga Barangay, nagkana yon na ang panaghiusa makapot kung dunay kooperasyon. Ang panaghiusa o kooperasyon kinahanglan mag-uban o kininakita na pinaagi sa mga proyekto na ilang napatuman. To the new members, I will say welcome to the organization. We expect to have you full cooperation for every activity. For the common good of our barangay. And for those who not make it in this year's election, please don't stop our connection. We still count on you as our friends, and you help can still serve our barangay in other ways. Dito sila si City Mayor Kingo Valmayor Jr. o Vice Mayor Dr. Edgar Kisumbing o mga miyembro sa Sangguniang Panglungsod o Board Member Rene Gustilo sa Unang Distrito sa Negros Occidental.